Good morning! Good morning mga kabeshi! Ayan. Kamusta na ang mga araw ninyo? Kamusta na ang morning niyo mga bes? Dito ako ngayon sa bahay ng aking nanay. Dito rin ako para mag-asikaso kay Chen Chen. Ayan, nandito yung bahay nila. So, magtatabi lang muna tayo. Ayan. Ihanda ko lang yung things ni Chen Chen. Ayan. At pupunta tayo doon sa taas. Titignan natin si Chen Chen kung gising na. Ay, alas 8 pa lang. I'm sure tulog pa yung batang yun. So, tara! Let's go! Guys, medyo madilim kasi dito walang ilaw. Oh, tulog pa nga siya, mga besh. Tulog pa ang aming Chen Chen Boneneng. Oh. Tulog pa siya. So, ayan. Magtatabi muna tayo dito sa kwarto nila. Tabi-tabi lang muna tayo ng kwarto. Tabi ko lang yung kalat dito sa bed nila, ha? Ano kaya?
Yan, okay na mga besh. Ayos na yung kanyang bed. Ayos ko na. So, yan si Chen Chen. Tulog pa. And then, alas 8 na. Mamaya-maya konti. Tapos nabigigisingin natin siya. Ayan. Magkikwento na naman ako sa inyo mga kabeshi ko. Ayan. Kwento-kwento na lang tayo muna. At tayo higa na naman dito. Balik-balik na naman tayo sa higa-higa. Ay, hindi. Hindi na lang muna tayo maghiga kasi baka mamaya sabihin, lagi na lang ikaw nakahiga. Charot. Kamusta na mga kabeshi ko? Kamusta na ang tulog nyo? Okay ba? Lagi kayo magpi-pray mga kabeshi. Pray lang tayo mga kabesh. Ayan. Ito kasi kwarto nila. Marami silang gamit mga besh. Ayan. Dami nilang mga abubuit. Yung, ano ba yun? Yung mga, ano, marami silang mga things. Ayan, oh. Marami kasi si Chen Chen ng mga laruan, mga toys. Siyempre, bata. Tsaka girl. Marami siyang ano. <clears throat> Kamusta na pala ang mga tulog nyo? Paulit-ulit. <laughs> Hindi, kamusta ang mga tulog nyo? Lagi tayo magpipray mga kabeshi ha. Kasi panahon ngayon, lalo na ngayon. Lalo ngayon mga kabesh, may bagyo. Dapat lagi tayong nag-iingat, lagi tayong alerto. And then pray na lang tayo na sana wala nang bagyong dumating. Diba? And sana lagi kayong ililigtas ni Lord. Nagkape na ba kayo? Nag-breakfast na ba kayo mga kabeshi? Actually, ako kakatapos lang. Kaya napunta na ako dito. Mga kabeshi, oh, nandyan kayo sa aking YouTube channel na nanonood. Thank you so much. Sana isubscribe nyo naman ako sa mga bago-baguhan dyan. Please subscribe and like and comment lang po kayo and click the bell para kapag meron akong video na gagawin, magagawa ko. Oh, yan. And then, sa mga Sa mga mag-o-order dyan, mag-order na kayo sa aking TikTok shop. Order na kayo dyan sa TikTok kung sino may mga TikTok dyan. Roseicb lang ang aking TikTok. Kaya order na kayo dyan mga bes sa mga pa-beauty. Alam mo na. Ayan. Pa-beauty beauty. Marami akong mga pampaganda dyan. May mga bag. May mga, ano pa ba? Face powder. Marami. Basta click nyo lang yung TikTok ko dyan na Roseicb. Marami kayong mapagpilian. Thank you. And mga kabeshi, nanood na naman ako ng mga vlog. Mga nagbo-vlog doon. Nanonood ako kay Ten Blender. At saka kay ano, kay Madam Kilay, sila ni ano, Petit. Oo. Tawa ako ng tawa. <laughs> Tsaka kay ano, kay Madam Toots. Yan. Pagkagaling ko dito, tas magluluto ako. Pagkatapos ko magluto, yan, nanonood na ako ng TV. Nanonood na ako ng mga vlog, ng mga nagbo-vlog. Nanonood pa rin ako kay Eileen Calib. Nanonood pa rin ako dyan. Oh yes. Nanonood ako dyan kay Eileen Calib, tsaka kay Tin Blender, kay Inday Caria, kay Dex Battalion, kay Tefay, and kay Madam Kilay. Napanood ko siya kagabi doon kay Divine, ano, Petit. Oo, kay Petit Vlog. And minsan lang din ako manood sa ano, yung Amerikanang Hilaw. Nanonood din ako dyan. Tsaka kay Mia. Mia Vlog, yung napangasawa niya yung British. Yan. And then kay, ano pa ba? So marami akong napapanood na lagi ko sinusubaybayan. And sa mga ano, Napapanood ko din yung vlog ng ano, ng ibang lahi, yung mga Irania. Yan. Napapanood ko sila kasi parang na ano din ako, parang nasa subaybayan ko rin sila dahil ano eh, maganda rin yung vlog nila. Meron lang din ako nang inaayawan sa vlog na tiga-Irania, yung pag umpisa pa lang eh nag-aaway-away na, yung ganun, away na agad. Kasi yung lalaki, may asawa na siya, tapos may asawa uli, panibago. So, yung lalaki, <clears throat> bumalik sa una niyang asawa kasi may mga anak siya doon dalawa. Tapos yung babae ng pangalawa, katak ng katak, yung atatatatata, yung ganon. Parang, di ba, kayo, ikaw, matuturete ka, di ba? Yung ang ingay, yung ganon. Hala, binubugbog na lang siya, binubugbog siya, yung lagi siyang na, ano, yung lagi siyang <clears throat> inuupahan. Yung ano ba yung lagi siyang sinasaktan ng lalaki. Kasi nga ang ingay nga niya. Pinapadivorce na nga siya, ayaw pa rin niya. Pilit pa rin sumisiksik yung sarili niya doon. Kasi nga bumalik na rin yung lalaki sa totoo niyang asawa. Ayun. <laughs> Kwento. Kinakwento ko lang yung mga pinapanood kong sa ibang lahing vlog. Oo. Yun ang ayaw ko kasi sa vlog na primero pa lang eh, nag-aaway na. Yung ganun. Ang pangit, di ba? Pero, yung iba naman vlog na sa ibang bansa, taga-Irania, very sweet naman. Oo, kagaya nila, ano, nila Ali, ano, Mr. Ali. Mr. Ali na vlog, tsaka sila Chamber. Kaya maganda yung mga istorya nila. Kay Chamber naman, na napanood ko, ano siya, simula't simula, nagloko din yung asawa niya. Tapos, umalis sila sa bahay nila, and then namundok. Pumunta yung mag-ina sa bundok. So, ang anak pa lang ni Chamber ay isa lang. Isa pa lang. Nagloko na yung asawa niya. Nagkaroon ng panibagong asawa. Namundok yung mag-ina. Naggawa sila ng kubo-kubo dun sa bahay. Tapos itong asawa nito, na nakita din sila dun sa bundok. Alam mo ba ang ginawa? Sinunog nung lalaki yung bahay ni Chamber. Di ba nakakaawa? Sinunog. Tapos, nang ginawa ni Chamber dahil sobrang bait niya, Lumipat ulit siya sa ibang place. Nangupahan siya. Tapos kumatok siya doon sa isang mayaman na ano, pinagbigyan siya doon. Tapos nagtrabaho siya kasama yung anak niya. Tapos, nagkaroon siya ng bahay sa bandang city. Dinemolis naman yung bahay niya. Yun. Hanggang sa nagkaroon ulit siya ng bahay na maganda. At nakilala niya si Mr. Ali. Ayan, sinusubaybayan ko yan sila. Si Alice, si Chamber, tsaka sino pa ba? Si Cobra. Ayan, si Cobra. Maganda rin istorya ni Cobra. Yung mga Iranian vlog. Nakakaano ko yan. Every night ko yan napapanood sila. Pas sa umaga, sa tanghali sa umaga, napapanood ko yan sila. Si Madam Toots. Yan. Mga vlogger na Pilipino. Yan. Mag-ingat kayo mga kabeshi ha. Huwag kayong masyado mapanik. Pray kayo kay Lord. Yan. Tsaka ang bagyo natin ngayon ay parting Bisaya na naman. Baka mamaya sasabihin naman ng basher ni Madam Toots, kaya kayo talagang inaano dyan kasi nga may utang ang Bisaya. <laughs> Diyos ko day. Ang grabe naman ang basher ni Madam Toots. Hi, love, love. <laughs> Alam ko hindi mo ako kilala, pero lagi ako nanonood ng vlog mo. Ayan. Si Madam Toots. Ayan. Ang bali ang nag-ooperate, ang bali nag-ano diyan si Love Love. Yan lagi nagkikwento. So mga nanonood dyan at dumadandan dyan sa ano nyo, sa mga bago-baguhan pala, paki-subscribe naman and like naman po and click the bell para lagi ko kayo ma-update sa mga aking bagong vlog. Pasensya na kayo kasi medyo ano, pasulpot-sulpot lang yung ano ko, ang video ko sa vlog ko kasi marami din ako akong ginagawa. And then yun. <laughs> Yun lang. At ito, batang to ay tulog pa. Nakikita niyo ito sa likuran ko. Mamaya pa lang po yan gigisingin kasi umaga pa naman. Alas 8 lang. Kasi baka mamaya pagdating doon sa eskwelahan, antukin siya. Kasi gabi na yan uuwi. Gabi na yan na makakauwi, mga alas 6, alas 7, mga ganun siyang makakauwi na siya. Ayun. So, ayan mga kabeshi, maikli lang aking vlog. See ya and thanks for watching. God bless.
Bye-bye!